Hi guys, morning. At ito, tatry tayo kung ito ay lalabas na ito lang ang binuksan natin, yung taas lang yan. Yan, bubuksan natin. Yan. Ayan, at ito po ay ano, ah, ano itong tawag nito, at meat loaf. Yan, dapat kabila ng bubuksan dito. Ayan, ito hindi natin bubuksan. At ito lang yung sa taas. Tara, tingnan natin kung lalabas nga siya. At ito, ah, binuksan ko muna yung taas. Yan, tinanggal natin muna to. Yan, tanggal na. Tara. Ayan, at nandito tayo ngayon sa kalan. Ayan, at ito ilagay natin. Kung yan nga ilalabas. At bubuksan na natin. Yan, titingnan natin kung lalabas. Yan. Antayin natin kung ilang minuto yan na lalabas siya. Ayan. Ayan. Titingnan natin kung lalabas nga siya talaga, kung tumataas siya. Ayan. Ilang minute na. Ayan. two, three, four, five. Ah, hindi pa mainit. Ayan, siguro pag mainit na siguro yan, lalabas yun. Yan, pinatay na natin. Yan. Totoo nga, talagang lumalabas. Ayan. Thank you for watching at may natutunan na naman tayo. Ayan.
Scatter na naman.